So hello mga kabos dyan. So nandito po tayo sa Hail po Park Garden nila. Yan. See. So dadaan tayo dito. So shout out sa lahat. Mega love shout out to everyone. I'm here. Yan. So kamusta, kamusta, kamusta? So yan. So dadaan tayo sa kanilang ganda. Ganda, di ba? May pusa dito. Saan ba yung pusa? Wala. Di natin may nakita. Di natin nakita yung pusa. So yan naman. Ma-zoom natin ba? Yan. Di natin makita. Yan. Ako ay naglalakad, going home na. Katapos lang natin magtrabaho. So, lakad-lakad din pag may time. So, tayo ay tatawid mamaya-maya. So, dyan lang. So, ganyan, ganyan lang ang posisyon para left and right, back and front. Ang lakas ng sound ng paa natin. Parang masisira naman yung ano na to. Kahoy, yan. Ganda kasi yung pag-build ng kanilang ano. Diba? Ang ganda, diba? Sure. Ming! Ming, come here! Come here! Ming, Ming! Come! Ming! Saan ka punta? Tal! Come here! Takbo yung pusa. Natakot. So, dito na tayo dadaan. Dala-dala ko pa yung tubig. Oh. So, going home na tayo, mga kabos yan. Uwi-uwi din pag may time. So, kumusta kayo? Maganda ng ano, tingnan nyo. Ang ganda ng Holiday Villa. Yan, Villa.
Di ba? Tapos ito, yan. Di ba? Ito yung daanan nila. Di ba? Yan, no? Umiiba-iba yung kulay. Yung hotel. Holiday. Holiday Villa. Sana all. Yan. Holiday Hotel. Sana all. Yan. May pa-star-star sila mga kabos. Pasko na ba? Hindi ko nadala yung aking ano eh. Yung search. Yan. Going home na tayo. Yan. Holiday. Gumagalaw yung kamay ko. Kasi wala tayong stick for vlogging ba. So, kamusta mga kabos dyan? Kayo po ay nasa mabuting kalagayan ba? Mag-ingat po tayo sa bagyo dyan ha. Sana all bagyo. So ito, nahihika na ako. So going home na tayo. So ito na. So ito na yung front of the hotel. Yan, diba? So tayo ay tatawid going here. Yan. Mag pass by tayo. So wait lang. Tayo ay dadaan. Ito po yung ano tawag dito? Bakala o gasoline station. So pauwi na tayo. So ang init. May pulis, may pulis. May pulis mga kabos yan. So tayo ay dadaan na. So wait lang. So ako ay nakatawid na. Oh yan. Dito na tayo sa Hail Center. So tatawid na tayo. So takbo. Run. <laughs> Run, run, run. Yan. Yan. Bonchay. Ganda, di ba? Tingnan nyo. Ganda. Ang ganda no. Oh, ganda. So tayo pupunta dito sa garden na naman yung dinadaanan natin. Pang shortcut going home. Shout out sa lahat.
Shout out, shout out, shout out, shout out. Tingnan yung bag ko. Yan. Parang nagtra-travel lang tayo. Yan talagang buhay. May nag-exercise. So ito ay Bougainvillea. Sarado na yung ano. Ito Bougainvillea yan. Wala. Bougain. Bougain. Yan, bonsai. Yan, malaki yung bonsai dito. Hindi yung bonsai na ano, bonsai na halaman. Yan. Ganda, di ba? <sighs> Hindi na ako. Yan ang bonsai. Gusto niyo mag-apply, file the ano, CV. Yan. Gusto niyo magtrabaho dito, apply apply din pag may time. Joke lang. Kamusta aking mahal? Shoutout sa lahat. Kamusta, kamusta lahat dyan? Going home, going home. Chan, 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 chan. Diba? Pauwi na ako, naka-hairnet pa. Diba? Going home na si Bozstian. May pusa. So, patayin ko muna saglit ha. Yan. Yan ang bonsai. So, dito na tayo sa ating dinadaanan. Going home na to. So, ito ay park. Yan, di ba? So, ito ay park. Yan. Maganda siya, di ba? Maganda. Yan. Yan. Ang ganda. So, yan ay police. Police siya yan. Yan. Going. So, going home na tayo. So, tayo ay tumawid. So, ito ay yung papakita ko sa inyo yung ano, garbage na may sensor. Kaso malayo pa. But, maganda dito kasi yung park na to or ano nila, yung cornage nila, merong yan. Pwede ka magcha-charge. Yan. Ito, pwede ka magcha-charge dyan. Di ba? Yan. So, kung low bat ka, kung may dala kang charger, so mag-charge ka lang. Libre naman. Ewan ko, parang may ano, free wifi yata. Hindi ko pa na try soon. Ita-try natin.
So, yan ang sa likod ko. Walang katao-tao. Ako lang mag-isa. So, lakad-lakad din pag may time. Para exercise na din. So, ang kagandahan dito, safe tayo kasi walang mga ano dito, mga bad spirit. <laughs> Joke lang. Walang tambay. Hindi katulad ng ibang city na maraming tambay. Pero ang kagandahan dito, maganda yung klima. Maganda ang klima. Ngayon taglamig na. Nakita nyo ako ay nagja-jacket na ngayon. 'Di ba? Jacket pa more. Jacket jacket na si Bozstian ha. So tingnan mo, tingnan nyo, umiilaw, di ba? Yan, iilaw yan. It means may tao. Kapag walang tao, siyempre mamamatay yan. So you can charge. Magdala kayo ng USB. Yan. At saka merong, yan, meron kayong, yan, magcha-charge ng battery. Madidetect yata. Oh, may wire. Wireless. So yun lang. Share ko lang. Wala akong magawa eh. Aking vlog to eh. Di ba? Yan. Tapos, yan naman ay nasa ilalim. Malawak. Siyempre, may bridge sila pero walang tubig. Paano kaya yun? Di ba? Sana, in-straight na lang nila. Tapos ang sasabihin sa iyo, ano pake mo? <laughs> Yan. Hail, Region Municipality. Di ba? Yan lang yun. So, hanggang dito muna tayo. So, kapag malapit na tayo doon, i-on na naman natin. Basta mag-ingat po kayo dyan. Di ba? So, nandito na tayo sa kalagitnaan ng bridge. Yan. Tingnan nyo, oh. Sa gitna na tayo. Pero, wala pa rin dagat dito. Yan. Lupa pa rin, lupa pa rin. Walang dagat. Yan, di ba? Wala lang, trip lang nila, di ba? Wala tayong magawa. Baka soon, magkakaroon ng baha dito. <laughs> Di natin alam ang panahon. So, nandito tayo. Kamusta, kamusta? Yeah. Shout out sa lahat. I'm working here. Kamusta? Yan, ang daanan. So, Saan tayo patungo? Darito. Oh, napapawisan na ako. Nalaglag. Oh, nalaglag. So nalaglag ang tubig. Tarahan. Sana makakita tayo ng pera dito sa daan. Para may pambili tayo ng ano. Diba? Pagod na naman si Bozstian. Lakad-lakad din pag may time. Shout out sa lahat dyan. Yan. Nahiikab ako. <clears throat> Yan. Yan. Di ba? Nagpagawa sila ng ganitong daanan dito o bridge. Yung parang corniche yata to, hindi ko alam. Wala namang dumadaan dito. Pero kung umaga lang siguro. Pero kung gabi, ewan ko. Basta pang umaga siguro ang daming dumadaan dito, no? Hindi natin alam. Kasi gabi na kasi. Madaling araw na. So, shoot. Walang dumadaan. Kahit kasama kong maglakad, wala. Yan. Again, I'm here. So, ipapakita ko sa inyo yung garbage bag dito mamaya. So, may naglalakad na doon sa dulo. Nag-e-exercise si kuya. Yan, dalawa sila. May sasakyan na din. Yan. Yan. Di ba? Solo niya. Nagmamadali. Oh, naglalakad si kuya. Nandun sa dulo. Yan. Nasa dulo yan. So, kakabuild lang pala nito. Bago lang. Bago lang siya. Yan. Pero ang ganda ng ano kaniya. Ng kanilang decoration. Yung kanilang, yan. Ang ganda. Tingnan mo. Ang ganda. Yo, parang trope. Yan. Diba? Saan ka pa? Yan. Tingnan nyo. Ganda. Yan. So, nandito na tayo sa basurahan. Papunta tayo sa basurahan dito. Kita nyo ba yung may kulay green? Yan. So, dito, ay magsasalita siya.
Oh. Then, another one. The door open daw. So, automatic close siya. Yan. Mag-automatic close na. Di ba? Ito yung kagandahan dito sa ibang bansa. Parang advanced sila. Pero it's so so lucky naman nandito tayo sa Hail. Tapos, maganda dito kasi yung mga, oh, ganyan. Naglalagay na sila ng Bermuda. Yan. Tapos, ay meron ding upuan, parang bench. Pwede ka magtambay-tambay. Tapos, yan, pwede ka magcha-charge kung gusto mo. So, ang layo. Ang layo ng lalakaran natin. Lalakarin natin. Ang layo. Kamusta na aking mahal? Ching, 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 ching. Ganyan pala yan. Ganyan. Ganyan, ganyan, yan. So, taglamig. So, mag-ingat kayo dyan. Saka ako ay busy. Pasensya na. Hindi tayo nagla-live. Minsan-minsan lang. So, salamat sa inyong suporta. Nalaglag na naman. Nalaglag na naman. Nalaglag na. Dito tayo sa ano. Yan, di ba ang ganda? Yan. Sana all. May dimple. <laughs> Taran tan tan tan. Maglalakad tayo patungo sa tamang daan. Tamang daan. Tamang daan. Tamang daan.
May pulis siya. May pulis, may pulis sa likod ko. Tingnan nyo. Pulis yan. May pulis. May pulis, may pulis. Saka meron nagtatambay doon, no? Kita ko yung dalawang tao. Okay lang. Kasi wala naman tayong problema kasi meron naman tayong resident card. Di ba? So again, salamat. Smile. Ang buhay ay kay ganda. Mayroong ngiti. Tama ba? Tama ba ang lyrics ko? Parang mali. Ano ba? Mga pagsubok lamang yan. Huwag mong itigil ang laban. Yan. So, dito tayo ulit sa basurahan. Yan. So, we try, or I try nga mabuksan natin para hindi tayo mapahiya. The door is open. This one is kharban. He said kharban. He said, it said that it's damaged. So, hanggang na, na. Taran, tan, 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 tan. Taran, tan, tan, tan. Okay na. Bye-bye na, guys. Paalam.